This guy is Mannix Carancho. At just 17, he achieved millionaire status. Now he's a billionaire with his own cosmetic line, a fleet of luxury cars.
Natutulala ako sa sobrang daming order, oh, grabe.
But Mannix hasn't forgotten his roots.
B, tinatanong nila kung yung 1M daw ba is contract. Yung ibigay kong 1M sa kanya, no.
Wala nung contract pinagsasabi nyo.
Hindi kasi sabi ko, makapasok ka lang sa PBB, bibigyan kita ng 1 million.
PBB, may 1M ka. Kahit basta makapasok siya PBB.
Promise ko. Oo.
Eh, nanalo.
Dadagdagan.
Baka doble yung 1M!
He's dedicated to supporting aspiring artists and individuals, helping them achieve their dreams.
I just want to thank each and every one of you guys who is supporting me.
The trending Mannix Carancho.
Dito ko nakuha kung saan ako nagkamali kasi hindi ko talaga alam kung anong nangyari. Biglang nagising na lang ako, wala na akong pera.
So, kailan mo tinamaan yung first million sales mo?
Na-earn ko yung first million ko before nung 17 years old po ako and yun nga lang po. 2016, sabi ko, ayoko na. Gusto ko nang isara. Sabi ko, ipapaubos ko na lang yung products ko worth mga 2 million at.
Money Masters with Chinkee Tan.
Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Super excited ako. Ngayon, makakilala natin syempre ang founder ng organization ng company nito. Walang iba kundi si Mr. Mannix Carancho. Okay.
Hi po. Kamusta po kayo?
Oo. So, Mannix, can you please tell us ano bang nag-inspire sa'yo na umpisahan mo talaga tong company na ito?
Yes, kasi meron kaming salon, Sir Chinkee. And ako, ayoko nang walang ginagawa sa salon kasi nagbabantay lang ako. Hindi ako marunong gumawa sa hair, ganyan. Sabi ko, what if magbenta ako ng mga sabon, ganyan. And nagulat ako yung mga binentahan namin talagang bumabalik and nagre-request pa sila ng mga lotions and other products. Doon siya nagsimula talaga.
Kailan mo inumpisahan to?
2014.
2014 ka nag-start.
Before noon, mahilig na ako magtimpla ng mga like lotions. Pag nainip ako, pumupunta pa ako sa mga seminars ng mga gawaan ng sabon, ganyan. Tapos sabi ko, ba't hindi ko siya ibenta? Sayang naman yung knowledge ko sa pagtimpla. Natutuwa ako kasi bumabalik talaga yung customers namin.
So, ibig mo sabihin, lahat ng produkto mo, you formulate your own product.
Yes.
Grabe talaga, no? Nung nag-umpisa ka ng 2014, ano yung nangyari after that?
<clears throat> After noon, ng 2015, sabi ko, ba't para siyang humihina? Humihina kasi yung pala yung mga nakuha kong distributors, linilipat nila sa ibang company. So, ba't humihina yan lakas-lakas, tapos bigla siyang linilipat. So, natuklasan ko na meron nga naglilipat sila ng kliyente sa ibang brand. 2016, sabi ko, ayoko na. Gusto ko nang Isara. Sabi ko, ipapaubos ko na lang yung products ko worth mga 2 million ata yung product. Sabi ko, ayoko na. Tapos, nag-contact ako ng mga random distributors sa online. Tapos, nakilala ko si Lizelle Alayay. Tapos, sabi ko, binenta ko siya ng worth 5,000 pesos. Tapos, pinagkamalan niya pa akong scammer kasi hindi niya naman ako kilala that time. Pinagkamalan niya ako. Ayaw niya muna ibigay yung 5,000. Parang ipadala ko muna bago niya ako bayaran. Tapos, sabi ko, ayoko.
Baka ikaw naman ma-scam.
Baka ako na naman yung ma-scam. Pero, eventually, pumayag siya. And then, kinalat niya na sa ibang distributors. Yung 2 million na products namin in less than parang 6 months, parang naubos. Kaya, so parang sabi ko, tutuloy ko na lang to kasi hinahanap na naman yung product. Hinahanap na naman nila yung product. Sabi ko, ang gusto ko lang is masara na to kasi meron kaming poultry. So sabi ko, sige, doon na lang ako magfo-focus. Baka hindi para sa akin tong skincare. And sobra siyang lumakas and dumami yung distributors. Wala na akong magawa kundi ituloy.
Ituloy.
And after that, pataas naman ng pataas yung sales namin. And hanggang ngayon, nung pandemic talagang nag-boom.
Oh, sa pandemic pa nag-boom.
Pandemic kami nag-boom. Iyak ako ng iyak yun kasi ang dami kong empleyado, Sir Chinkee.
Bakit? Mga ilang empleyado mo?
Siguro mga 100 to 200 plus. So, iyak ako ng iyak. Sabi ko, ako kaya kong mabuhay muna habang walang ano, pero sila sabi ko, paano kayo? Sabi ko, iyak ako ng iyak. Pero nung bandang May 2020, nagsisi-order na naman. So, pinabalik ko sila. Sobrang lakas. Kasi ang dami kong nabenta that time. Karamihan ng mga brands walang stock. So, ako lang yung meron. So, mas nakilala yung brand. And sabi ko, dumadami na yung pera. Sabi ko, saan ko dadalhin? Sabi ko, ayoko naman bumili ng mga luxury cars. Ayoko bumili ng kung ano-ano. Sabi ko, itayo ko na lang siya ng mas malaking planta. Sabi ko, kaya po nabuo to.
Bigyan lang natin ng perspective, gaano kalaki na ngayon ang iyong business.
Basta satisfied po ako sa kung ano meron yung Prestige. And hindi ko na hinihiling maging number 1. Basta mas matagal na business, mas stable na negosyo ng Prestige, okay na po ako doon.
Okay, magbalik tanaw tayo, Mannix, no? Nakwento mo kung nag-start ka noong 2014. Pero I want us to go back nung ikaw ay nag-umpisa.
Yung parents ko po talaga nagsimula sa wala. Nag-start silang maging bus driver, tinda ng mani, kung ano-ano din. Pero hindi ko na po naabutan yung ganung sitwasyon po.
Sitwasyon. Ilan kayo magkakapatid?
5 po. Nung dumating ako medyo nakaka-LL na.
Nakaka-LL na.
<laughs> Opo.
<laughs> Nung ikaw naman, ay syempre, <clears throat> di ba, inumpisa mo tong business noong 2014, right?
Yes po.
Mga magkano kapital mo nun?
Siguro wala pa pong 5,000.
Huh?
Nag-try lang ako magbenta sa mga customer kasi chinichika ko na yung mga customer, mga nagpapariban. Siyempre, 6 na oras sila dun sa parlor, 6 na oras sila dun.
Sa parlor, sa ano, oo.
So, kung gagawin ko dito. Kahit gusto kong like tumulong, hindi talaga ako marunong, hindi ko siguro siya gusto magplansya-plansya. Sabi ko, tsikahin ko lang ito, bentahan ko na lang ng kung ano-ano. Umuulit sila. Doon na dumami talaga yung products namin.
So, 2014, 5,000. Kailan mo nabawi yung 5,000 pesos? Gaano katagal?
Saglit lang po, less than a month lang po.
Less than a month. Tapos yung second month, yung 5,000 naging magkano?
Parang naging 50 na po yung 100 tas million na po.
50? Tapos?
Yun yung
Wow! So, kailan mo tinamaan yung first million sales mo? How long?
months lang po, months lang.
Nashock ka ba?
Hindi naman po. Kasi na-earn ko yung first million ko before nung 17 years old po ako and yun nga lang po, hindi na-sustain.
Ano yung negosyo nung 17 years old?
Usong-uso po dun yung mga cellphone. So, yung sanlaan ng mga cellphone, yung mga nagkakasino, sabi ko, since mahilig ako sa cellphone, sabi ko gusto ko maging takbuhan ng mga ano, <laughs> naka-earn ko siya yung million ko talaga dun.
<laughs>
Sobrang, syempre 17, proud na proud ako dun.
Oo, 17.
That time, ang medyo mahirap din po nun eh.
Grabe.
Syempre bata, hindi ko alam paano i-gastusin yung pera. Humihina yung business, yung expenses ko same pa rin, kaya po parang naubos siya.
Oh, kinain.
Doon.
Kaya nag-umpisa ka muli at 5,000 pesos. Walang ano to mga to?
Ito LV po.
Oh, LB Bunny.
Opo, tas ito Fendi, Givenchy, Burberry, Dior.
Oo. Oo. Oh, syempre nakikita natin to, mga stuffed toy lang to ah.
<laughs>
More or less, give us an idea magkano ang halaga ng ganito.
Ito po sir, 50 to 60,000.
Wow. Stuffed toy lang 50,000 ah. Pag nakita ng bata yan, baka laruin yan. Nako. So, Mannix, tell us, ano yung... At marami na kasi skincare eh.
Yes.
Why will they choose your skincare?
Yes, nakilala ko bilang CEO na hindi madamot sa mga incentives. And kung hindi ako madamot sa incentives, mas hindi ko titipirin yung ingredients or raw mats ng product. So, kung may mga whitening na mura, ang pipiliin ko yung high-end na whitening. Premium yung quality, kahit kaunti na yung margin namin. Basta maging satisfied yung customer.
So, ang ibig sabihin niyan, you want to offer quality products and premium products at an affordable price.
Yes. Yes.
Can you describe to us yung target market nini-reach ng company?
Before, ang target market namin, mga high-end clients talaga. Kaso nga, kaunti yung market. Dati mataas yung price namin, like yung mga lotions namin nasa 750.
Oh.
And sabi ko, kakaunti yung market ng high-end, mas marami yung sa masa. Sabi ko, gawin nating high-end yung quality, pero masa yung presyo. Doon siya tinangkilik talaga.
So, magkano ang presyohan natin? Like, for example, sa lotion.
Lotion ngayon, 250.
So, ang next question, syempre nagtatanong yung mga tao, paano mo na-maintain yung quality at a low price?
Since sabi ko nga kanina, hoarder ako and cash namin siya binibili. So, nakakahagil kami sa presyo, nakakahagil kami sa freebies, yan. Mas naibibigay namin ng mas mura. At the same time, manufacturer kami. So, wala nang kita yung manufacturer.
Ayun pala yung tinatawag nating advantage mo.
Yes.
Kasi nag-umpisa ka talaga as manufacturing, di ba?
Yes. Mga big brands.
Hindi katulad ng mga iba ang ginagawa, nagpapatol manufacturer pa.
Yes.
Siyempre si toll manufacturer may kita.
Yes. Usually, doble.
Tapos, Oh, doble. Kunyari, piso nagiging dalawa. Tapos, si brand gustong kumita rin. Yung 2 piso magiging magkano na yun.
4 or 5.
So, on your end, tinatanggal mo na yung sa manufacturing.
Sa manufacturer.
So, parang ang laki talaga na lamang mo.
Malaki. Kaya nga nagtataka sila, lagi lang sinasabi, "Sir, kumikita ka pa ba? May natitira pa ba?" Kasi yung incentives namin talagang simula't simula talagang bongga compared sa ibang brand. So, lagi lang tanong, paano mo nagagawa?
At saka ang tinatawag natin dyan, Mannix, kasi at saka mga nakikinig at nanonood, is called the economies of scale sa pagnenegosyo. Common sense, di ba? Pag bumili ka ng volume, di ba?
Yes.
Kumpara sa maliit lang yun, tinatawag na MOQ, minimum order quantity. Kunyari, pag binili mo lang 1,000, syempre tataas ang presyo.
Yes.
Pero pag bumili ka ng 10,000 o 100,000, mababa na ang presyo.
Truck, truck. Mababa. Mababa talaga.
Plus the fact, ito pala yung sikreto ni Mannix, cash.
Yes, kasi nakakahaggle.
<laughs>
Nakakahaggle talaga kami.
Oo, grabe. So, yun pala ang kanyang sikreto. Yun ang low profile, hindi ka masyadong maingay sa social media, sa TikTok.
Yun nga po.
Glenda.
Kaibigan ko, endorser ko si Rosmar dati po. Kaibigan ko si Rosmar.
Siyempre, Mannix, at the end of the day, it's the customer that counts eh. Di ba? Paano mo naman na-ensure na ika nga yung customer satisfaction at the same time yung customer experience sa product?
Unang ginagawa namin para maganda agad ilabas namin sa market, tinatawag namin Mannix House. Bago kami maglabas ng products doon, talagang pinapatry namin sa kanila at the same time. Minsan nagbibigay muna kami ng mga testers sa mga clients. Then kung ano yung feedback na mabibigay nila or kung merong mga gustong ayusin, ayusin muna namin siya, then bago namin siya i-release sa market. Para meron na paglabas, meron na siyang mga feedback. Paglabas nun, kaunti na lang yung mga i-revise.
Paano mo naman hinahandle yung mga, like for example, negative na mga iba? Siyempre, may mga iba magsabi, oh, hindi ako happy sa product.
Tinatanong namin sila kung paano namin mai-improve yung product. At the same time, nagpapasalamat pa nga ako, parang ito yung problema, ayusin natin. Kasi pag laging hindi, maganda yung product ko, maganda yung product ko, hindi ako mag-grow dun eh. Hindi mag-grow yung brand, hindi mag-grow yung manufacturing namin. Kasi hindi kami nakikinig sa customers eh. Pag ganon. Lagi ako nakikinig sa customer, yun yung parang pinaka-importante. Yun yung natutunan ko talaga.
Mannix kasi, syempre naman, I'm sure marami kang mga resellers, di ba? Can you share with us yung mga success stories naman ng mga resellers mo?
Yung mga iba, like tulad nung una ko nakilala, si Miss Lisel Alayay. Talagang pasuko na rin siya sa buhay niya. Magtitinda na lang siya sa palengke ng mga suka, mga pinaplastic po. And simula na dumating ako, dumating yung Prestige sa buhay niya. Lagi siya nagpapasalamat, minu-minuto siya nagpapasalamat. Kasi ang laki ng binago ng buhay niya. Nagkaroon siya ng maraming properties, kotse. Ngayon, nag-open kami ng bagong building niya sa Baguio. May 25 lang. Nag-open siya ko. Nakakatuwa kasi parang from pasuko ka na sa buhay mo. Tapos ito yung bibigay ng Diyos sa'yo, bibigay ng Prestige sa'yo. Kaya sobrang thankful ako. Hindi lang ako yung natutulungan ng brand. Ang dami namin natutulungan. Ang daming success stories ng brand.
po na ito.
At naalala ko, nag-umpisa siya ng 5,000 pesos.
<clears throat> Yes.
Na yung nagdududa.
Nagdududa talaga siya. Na talagang pag meron kami mga events, sinasabi niya na pinagkamalan pa akong scammer.
<laughs>
Hindi niya alam yun yung magbabago ng buhay niya. Ganun po. Meron din kaming isa from Bulacan. Nagtitinda na siya before ng beauty products pero hindi ganun kaingay yung name niya, hindi ganun kabenta. And nung pinasok niya yung Prestige, talagang doon nag-boom. Ang dami niya na pong shops ngayon, kotse, yun, mga properties. Kasi bilang brand owner, tinuturuan ko yung mga nasa downline ko na mag-invest, wag sa luho. Kasi nasubukan ko nang bumagsak and ayokong maranasan nila yun kasi napakahirap bumangon talaga. Sabi ko mag-invest kayo sa mga bagay na babalik talaga sa inyo, wag yung mga kotse na magagara. Mag-invest kayo sa tama. Wag kayo maging atat mag-invest porket may pera kayo, mag-invest kayo. Usually doon nagkakaproblema, maling mga investment, doon kayo mababankrupt. And wag kayo mag-over-invest masyado sa maraming properties ng sabay-sabay. Kasi baka, ang dami ko rin nakikita ng mga ganon sa online na parang sabay-sabay sila nag-invest. Akala tuloy-tuloy yung kita. Tapos bigla silang tumigil, nadadapa.
Tumigil ang ano.
And sabi ko, yun yung wag niyong gagawin.
Ang galing.
Kasi na-try ko na po yan. Dumating po sa point na lowest point ng buhay ko na wala akong pang fast food. Totoo po yan. Pero yung nanay ko, hindi alam yun. Hindi nila alam yun. Kasi ayoko humingi ng tulong. Kaya naman nila ako tulungan anytime makabangon. Pero sabi ko, matanda na sila. Ayokong maging sakit ng ulo. Ganyan.
Wow. So, Mannix, can you please explain to us ano yung mga products mo right now dito at saka ano yung best selling?
Ito po yung whitening set natin. Rejuvenating set, tone up, sunscreen, soap, na naka-family pack ang tawag namin dito kasi for only 500 pesos, meron ka ng 10 bars. So, and mas makukuha mo siya ng mas mura kung distributor ka or reseller.
Okay. Pag distributor and reseller, magkano man ang makukuha?
Nasa 300 plus na lang.
300 pesos na lang.
Yes, isang box na po ito.
Wow. So, oh, ang taba, ang laki nga, oh.
And ang taba ko ng sabon. Yeah po.
Kojic papaya to.
Yes.
Gaano katagal to magagamit?
So, mga 1 month po.
1 month. Nako. Nako, ito ah. So, ayun, ilang grams to?
150 grams.
Kasi yung makikita ko sa market, maliliit.
Maliliit. Halos kapresyo niya lang din.
Maliliit siya. At saka may mga iba, binibenta na mas mura. Meron akong alam, mga 30 to 40 pesos. Pero hindi ganun kakapal.
50 to 70 grams.
Ito, 50 to 70 grams.
150.
Ito, 100 grams. So, kaya laki na pala ng diferensya.
Conditioner, foam wash, lotion, sunscreen serum, and another lotion. Yan, simula 2014 andyan na.
Gaano ka-effective to?
Based po sa mga feedbacks, mga 1 to 2 months nakikita nyo lang naglalighten yung skin nila. Kasi minsan may parts silang hindi nalalagyan, kunyari sa legs or dito. Nakikita nila yung difference talaga na nag-whiten. And sa tingin ko effective talaga siya kasi pabalik-balik yung mga customer.
Ang isang malaking problema ng kababaihan, lalo na yung sa armpit na kasi nangingitim.
May product ka ba doon?
Meron kami before po.
Pwede ba gamitin to?
Pwede rin po yun. Sa singit. Sa ganyan.
Okay, let's talk about yung ano yung mga upcoming products na dapat ano.
Marami kaming lalabas na bagong products na kailangan yung abangan. Nagpa-plan ako magtayo pa ng another planta po for mga glutathione naman, mga drinks, ganyan.
So kung titignan po natin overall yung sa mga distributors, baka pwede mo naman i-invite yung mga tao na maging resellers and distributors.
Yes. Kung gusto niyo po maging reseller ng mga pinakamagandang products online na Prestige International, i-search nyo lang po sa Facebook ang Prestige International Products. Marami na po nagtitinda. And i-message nyo lang po sila kung saan po yung pinakamalapit sa inyo. Makakapagsimula na po kayo ng negosyo nyo for only 3,000 pesos. Sure ako mapapalago nyo lang basta i-focus nyo lang po yung pagbibenta ng products natin.
Ilang percent ang pwedeng ano, makitain?
Pag nasa highest position ka po, nasa 50% po.
50% ang pwedeng kitain ng isang distributor.
Yes.
Okay, there you have it. Again, maraming maraming salamat sa mga kaiponaryo na nanonood ngayon. Piso Planner.
Yes. Yan.
Diary of a Pulubi.
Dito ko nakuha kung saan ako nagkamali kasi hindi ko talaga alam kung anong nangyari.
<laughs>
Bigla nagising na lang ako, wala na akong pera. So, sabi ko, wala naman akong ginagawa. Sabi ko, check ko dito, try ko magbasa, and nahanap ko nga, nandito talaga. And kung nasa same situation kayo na nagtataka kayo saan napunta yung pera nyo, bumili lang kayo nitong Diary of a Pulubi by Sir Chinkee Tan. Sure ako na makukuha nyo yung sagot na hinahanap nyo.
Oh, ito na yung ipon box. Ito na Mannix.
Yes.
Oh. Ayan, oh. Ayan ang 60,000 ipon challenge.
I-update ko kayo sa TikTok ko kung magkano na yung naipon ko.
<laughs> Kakatawa ka.
Maglalagay ako everyday.
Oo.
Kasi minsan nag-iipon po talaga ako sa mga ano, every January. Sabi ko, para pag may gusto akong bilhin ng mga konti-konting mga luho na hindi ako magigilty talagang.
Oo, totoo.
Sabi ko, ito, pinaghirapan ko to, parang inipon ko, parang pwede akong mag-splurge or what.
Galing, galing. Ano yung maipapayo mo naman sa mga, kasi ang daming nakikinig at nanonood ngayon na walang-wala, dapang-dapa.
Yun, humingi muna kayo ng tulong sa Panginoon kasi yun talaga yung ginawa ko. Araw-araw ako sa simbahan. Umiiyak-iyak ako everyday nun kasi from masarap na buhay to talagang walang-wala. Na hindi ko masabi sa parents ko kasi ayaw mag-alala sila. Ayaw kong maging pabigat sa kanila. And talagang humingi ako ng guidance kay Lord. Anong dapat kong susunod na gawin? Paano ako makakabangon? Yun. Hindi ka lang pwedeng magdasal ng magdasal. Kumilos ka rin talaga. Diskarte talaga yan. Tamang timing, tsaka lakas ng loob. Talagang yun lang talaga yung ginawa ko para makabangon ulit.
There you have it, my friends. Grabe. Alam nyo, si Mannix, kung magsalita siya, yung parang very, ano lang, simple lang, malumanay. Pero wala yan sa ano eh, sa lakas. Ang importante talaga, yung mararamdaman mo talaga eh. Si Mannix talaga is soft-spoken siya, pero may impact. Kasi di ba may mga iba maiingay talaga eh, di ba? Pero sa totoo lang, wala pang masyadong napapatunayan. Kaya nga, alam mo, Talking to Mannix right now, I just feel na talagang he's really a very humble person despite of the success. Hindi niya talaga fineflex, hindi niya finoflaunt. Ang goal lang niya is maging masaya. Anything that makes him happy, he will do it. And again, Mannix, maraming maraming salamat.
Thank you so much po.
It's
Nag-enjoy po ako.
really an honor and opportunity to talk to Mannix and to share his story, and I hope that you got encouraged. Tatandaan, ang tamang karunungan, ang tamang disiplina, ang susi sa pagyaman.